Siya yun eh.
Uy, sino?
Ex-lover.
Sino? Sino?
DCM.
Bakit talaga? Naging masaya ka niya? Go na, pakita ka na, Mea.
Niloloko. Ano gagawin ko? Lalapit ako. Ay, baka sabihin, ay, flirt.
Nagtago na naman sila sa lungga.
Ang tanga niya naman.
Ay, Diyos ko, binibidyo mo kami.
<laughs> Tapos ilalagay.
Lalagay na naman sa YouTube yan.
Huwag mo akong videoan!
Ay, tanga, okay lang. Yung discover tayo. Yung maganda, teka na.
Ah, teka, teka, teka.
O, tapos.
Etong mga Miss Beautiful.
O, tapos kaya, ano sabi?
Sino ba?
Ay, dito may dapat sa akin. Bilis, oh, magpa-project na ako. Ano sabi nung lalaki? Mea.
Sino ba?
Nagtago na naman sila doon.
Hindi na, hindi nag-text eh. Sabi ko kasi, andito ka ako sa Mini, kasama ko siya. Sabi ko, ay, ba't naman ako? <laughs>
No, hindi ko alam binibidyo tayo.
Tapos sabi niya, eh, kaya ka naman ayoko pumunta dyan. Sabi ko, bakit? Affected ka? Sabi ko, paano kasi? Di, pass ko yung dalawa. Sabi ko, ginaganon ko. Tapos sabi niya, hindi ah. Sabi ganun sa akin, ano ba?
Ay, ay kami ah.
Alam ko. <laughs> Parang di ko alam yung mga nangyayari sa Earth. Wait lang.
Oh, stop mo na!